Ngayong araw na to guys ay mag-harvest tayo ng mga luya. So ayan, bale ito'y isang taon nang nakatanim dito at nandito siya sa may mga kamatis. Ang ating mga puno ng mga luya. And as you can see, mga walang dahon na yung iba, kaya naawa na ako. So nag-decide na ako na i-harvest siya ngayon. Maliit na maliit lang natin tinanim, tapos ayan, lumaki na siya ng ganyan. Ayun, no? Nawala na nga lang yung dahon niya. Ito yung medyo tubo na rin. Ito din, bunutin na natin. Ang ganda ng lupa dito. Kaya ang ganda ng tubo ng luya. <laughs> Liit pala. Wow, ang laki guys ng laman. Grabe. Haba na pala nun. Ito oh guys, ang dami. Papabenta natin kay Madir. <laughs> Dami. Ito na guys, yung ating mga na-harvest lahat. At ilalagay na natin siya dito sa basket. So, ito.